Hello guys. So, nag-shoot sana ako para sa Reels. Kaso lang, alam mo yung na rolling na yung pag ano mo, pag-shoot mo, biglang tumatawag yung kaibigan mo. Tapos yun pala, pag na ganun, wala na siyang audio, no? Anyway, andito ba ako? Baka magtanong kayo, saan siya kumakain? Ito yung multi-functional na anong tawag nito? Cooker, no? Hindi siya rice cooker, ah. So, pwede ka dito talaga magluto kahit may sabaw, ganyan. Pwede. So, sa akin naman, ang ginawa ko, yung pork and beans, dito ko siya ininit. So, medyo lumamig na. Mabilis siya maglamig dahil sa aircon. Initin mo lang ulit, o, di ba? So, mabilis na siya uminit. Ito na yung dinner ko para kahit paano, diet pa. Yung kumukulo na, oh. So, patay mo lang siya. Sobrang pagod ako. The whole day, siguro mga nakailang rides ako sa motor, no? Pumunta ako ng Pasig, balik ng Makati, from Makati to Quezon City, sa Katipunan, from Katipunan, nag-bus na ako ngayon, pauwi. So, hindi, oh, tama, nag-bus ako pauwi, tapos pumunta ako ng Market Market. Tapos from Market Market, rides na naman na motor, pauwi. So, diba? Tagtag. Ganun, ganun talaga. Masarap talaga yung pork and beans pag mainit. Kasi pag dating mo sa bahay, pagod ka na. Kaya, dapat ito mga ganito na lang. Tapos yung kanina, meron akong pinost dyan sa Facebook na yung ginawa ko na salad ba to? Ayan, basta yung pipino. Nilagyan ko ng pepper, salt, and Cajun na seasoning. So, napakasarap niya. Yan. Kanina, <clears throat> alam mo yung Aminin ko, may pagka-impulsive talaga ako eh. So, nasa market-market ako. Ang dami ko, ikot-ikot ako, ikot. Ganyan, pumunta ako sa mga shoes. Napigilan ko yung sarili ko. Pumunta ako sa gadgets, napigilan ko yung sarili ko. Pumunta ako sa food court, napigilan ko rin yung sarili ko. Kasi sabi ko may pagkain naman ako sa bahay. So, in short, umuwi ako na walang dala. So, natuwa ako. No? Sabi ko dapat sa bahay na lang ako kakain, di ba? Kasi pag sa mall ka talaga, marami kang makikita eh. No? Ayun. Alam mo yung gusto mong mag-save ng pera dati, tapos hindi mo magawa dahil may gusto kang bilhin. Pero ngayon parang naisip ko, minsan, alam mo yung meron ka na, tapos gusto ka pang bumili. So parang hindi na siya tama, no? Mahirap yung mag-isa. Pero laban lang. Ayan, so kanina pumunta ako ng Rosario para maghanap ng matitirhan ng tao ko. Dahil doon sila ma-assign. So, katulad sa Quezon City, hinanapan ko sila ng room doon. Buti na lang sa loob ng subdivision, meron dong parang, ano lang, parang squatter na okay naman. So, medyo mahal 7,000 yung room na yon. So, nirent ko para hindi na sila mamasahe. Buti na lang paglabas nila sa area na yon, yun na yung mismo yung site, no, na ginagawa namin, na project namin. So, ito din, yung sa may Ortigas. Sa Ortigas, gusto ko rin ano, ganun din sana. So, di ba, eh, syempre yung Ortigas, develop na talaga yun. Medyo malayo-layo na yung, madistansya na yung ano, yung hahanapan ko. So, ang dami nagsasabi na sa Rosario daw. So, yun, naghanap ako, wala akong nahanap. Hindi ko alam kung tama <laughs> Rosario yung pinuntahan ko kanina or hindi. So, anyway, kaya maghanap ulit bukas. Bukas ang deadline ko kasi sa 10 kami mag-i-start doon sa Ortigas, no, sa project namin doon. Ayun. Kasi, gusto ko naman na, alam mo yung makatipid sila. So, yun, libre na sila sa bigas. Stay in pa sila. Yung sa Makati ko na project. So, konti na lang talaga yung gastos nila, yung ulam. Diba? Ganun talaga.
Meron akong binili kahapon sa Shopwise yung mga mushroom. Fresh and delicious yan. Ito. Parang, alam mo ba, gusto ko lang to parang adobo style. Yun ang gusto kong lutuin. Parang adobo style. Adobuhin ko lang siya. Knorr seasoning lang, ganyan. Okay na sa akin yun. Ayun. So bukas, kailangan kong pumunta muna sa site sa Makati, no? Check ko yung mga gagawin doon. Kasi ito naman yung project ko doon. Alam mo yung patapos na, tapos biglang marami palang dagdag. Kasi yung ano na yun, yung project na yun, para yung client ko, para lang yun sa mga staff nila na matagal na. So parang tatlo ang family na mag-i-stay doon. So kami, meron kaming plano with the owner, ito yung agreement namin na ito yung gagawin, ganyan-ganyan. So, nung malapit na kayo matapos, pumunta na yung mga titira doon, ang dami nila mga request, no? So, sabi ng client ko, eh, sa inyo na yan. Sa inyo na yung ibang gastos dyan. So, alam mo yun yung sa ground floor na may partition na talagang ano talagang concrete na partition, tinibag pa. So, ngayon, ibabalik kung ano yung partition na tinanggal namin, ibabalik, pero gypsum board na lang. And then, yung may mga partition pa na iba, tapos, ayun, may titibagin pa ulit na ano, para sa mga pinto, ganyan-ganyan. So, dumami yung <laughs> gagawin. Imbis na patapos na kami, tatagal, no? Tatagal. Kaya, ganun talaga. Tapos yun, yung project ko sa Quezon City naman, patapos na rin siya, no? So, sana matapos na para makapagkuha ulit ng ibang project. Kasi mahirap. At least 3 projects at a time, okay na yun. Wag lang yung sobra pang dami kasi mahirap eh. No? Mahirap mag-ikot. Tsaka mahirap ang tawag nito, yung alalahanin mo yung mga design, yung mga details, ganyan. So, minsan makakalimutan mo. Kaya, mas konti, mas tutok ka. Diba? Ayan. Ubos ko na, oh. Maganda to kasi hindi mo na kailangan, ano, hindi mo na kailangan, hindi ka na kailangan magplato. Dito ka nakakain. Oh, tapos hugasan mo na lang, tapos na. Diba?
Ayan. So, bukas papakita ko sa inyo guys yung project natin. Actually, maaga ako bukas dahil ako mag-deliver ng mga materials. So, tingnan natin kung sino mano natin na makatulong sa pag-akot kasi iakyat pa. Tapos itong condo na to kailangan pa ng mga permits bago gamitin yung elevator. So, may mga ganun. So, yan. So, yun guys. Samahan nyo na lang ako bukas, okay? So, that's it for now. Share-share muna. May mga videos ako pero tinatamad pa ako mag-edit. So, yun muna. Bye-bye!